Umimik ka.
Hello! Tetes na kami. Kaalis na si Sir Carmen. Hello.
Puro Marino talaga. Tapos meron
My loves, dito ka. Sumali ka.
Hi. <laughs> Hi. Tapos, ako si Hannah kami lang here.
Pakilala ka.
Ay, nagpapakilala. My God.
O sige, babalik ko sa'yo.
Hi, I'm Casey M.
Hindi, bigla mo lang gumano ni Marino na, ay naku, gumano ko.
Ebora. 16 years old. 16!
Ah, ako'y nagulat. Tawa tayo mga Marino.
There. Ay, naku, huwag ka maganyan.
Talaga, nagganon yung Marino.
Nahihiya.
Hay naku, siguro, ah, kapag nagtawanan yung mga Marino.
Hello, girls.
Ako'y nagulat, kuya.
Suplada naman itong dalawa.
Tawa-tawa sila. Parang mga ay.
Sa ganda, papanlaban ng Miss Burger.
Ayan.
Yo!
Ito pang panlaban namin ng Miss Enverga. Next, ano, year?
Next 2010?
Rain, rain! Rain, rain!
Uy, pasali.
Ay, bastos!
Hi. Basta pare. Aso ka na.
Reka, tingin ka dito. Reka! Ayan po si Casey. Masyado pang problemado. Ayan, tumawa na po si Casey. Ayan po yung panlaban. Ay, naku. Ay, putang gala ka, Jervin.
Huwag kang daan ng daan.
Lipat natin mga sasama ba kita?
Cyril?
Oo, dun sa shop.
Naiwan mo na ba? Yung pera?
Hindi pa naman natin dala yung papagawa yun. Hoy! 30 pesos ha?
Ayan, problemado po si Reyna.
Ito?
Nadala mo ngayon? Alin dalawang page?
Hindi, yung pinaka-Holocaust niya.
Mukhang bading si tayo. Holocaust!
Dala mo? Pahiram ako.
Kunin mo yung bag ko.
Nasaan na yung isa? Sa pay!
Ano ba yun?
Ito pa. Ito ba?
Oh, hindi ah.
Isang page lang ba yun?
Ito, ayan na, ayan na.
Eh ito.
Hi po, Tutoy!
Sinama. Ba't yun na ganda?
<laughs> Po ang eyes ni Ara. Ay, lumapit naman masyado. Ayan, eyes. Ara, tumingin ka na masama. Ay, ang pangit. <laughs> Hulaan niyo kung kaninong mata ito. Yan, kaninong mata yan.
Patay yan. Puro mata lang ang nandyan.
Minumura mo ako, Jay! Hayop ka!
Minumura na katangina mo! <laughs>
Minumura mo ako, tangin mo.
Sama natin sa happiness. Oh?
Ayan, happiness yan.
Full si Ray na lang ah.
Parang nothing shade. Saka pala, I would like to say